Hello everyone, ito naman tayo, nagbalot tayo ng gawin natin sambusa. Ayan. Ano lang ito guys, ituro ko sa inyo. Cheese craft, ay, itong ano, Eden cheese craft. Tapos, itong sweet corn, ayan. At saka itong olive, black olive, at saka green olive. Ayan siya, green olive. Ayan lang, at hinalo-halo lang natin yan at balutin. Ayan yung ating wrapper. Ayan. So, ito naman, gumawa ako ng ano, itong carrots naman. Ayan, gumawa ako kasi gusto ko yan. Ayan, binukod ko yan dito. Ayan siya. Ayan. So, ayan lang po. Ayan, tayo ay tatapusin natin yan sa pagbabalot. Ayan. So, ayan lang po. Maraming salamat sa pagpamanood. Ayan.